Samahan niyo ako at magluto tayo ng tinapa at kung paano hindi aamoy ang tinapa na niluluto niyo sa bahay. Ayan ang ulam ko. Itlog na maalat. Thank you, Tita Marge. Tita Margie, thank you sa itlog na maalat. Ayan, may isa pa tayong natira nung last time. At look at kung ano ang kapartner. Ayan ang aking tinapa. So yummy tinapa. Mm. Tinapa at itlog na maalat. Masarap. Kain tayo! Ayan ang tip sa mga gustong magluto ng mga tinapa or daing. Ayan. Tinapay. O, di ba? Toasted bread. Ayan, magsalang kayo ng toasted bread para maalis ang amoy. Or habang niluluto nyo, pwede nyong isalang yan. O, di ba? O, ayan, o, nakita nyo yung usok. So, yung amoy na ay nasusunog na tinapay. So, eto na yung aking tinapa. Ready na. Ready to eat na ako. Kain tayo.